Welcome back mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans dahil apat sa ating kababayan na dumayo pa sa bansang Japan ang parehong bigong makuha ang panalo sa kanilang mga naging laban. Dahil ang pambato natin sa Super Flyweight Division na si Hiroki Gura ay natalo na naman ulit sa kanyang pangalawang pagdayo sa bansang Japan kontra kay Hayate Hanada via eight round unanimous decision. Bagamat naging maganda naman po sana ang galawan ng ating pambato sa buong laban, ay natalo nga lang po ito sa puntusan ng katunggaling Hapon sa score na seventy-three to seventy-nine, seventy-four to seventy-eight, seventy-five to seventy-seven, pabor kay Hanada. Bigo ding makuha ang panalo ng isa pa nating kababayan na kasalukuyang nanggaling sa anim na magkasunod na panalo na si former world title challenger Michael Dasmariñas. Dahil taliwas nga po sa inaasahan ng maraming Pinoy boxing fans na mas mataas ang tsansa ni Dasmariñas na makuha ang panalo dahil na rin sa mas lamang na lamang ito sa experience at minsan na ding napalaban sa mga bigating boksingero, ay naging masaklap nga po ang inabot nito sa kamay ng twenty-one anyos at top prospect ng bansang Japan sa featherweight division na si Kyosuke Okamoto. Bagamat naging maganda naman sana ang pinakita ni Dasmariñas sa mga unang rounds, ay sa round five nga po ng kanilang laban ay bumagsak ang ating pambato matapos matamaan ng solidong right straight sa sapul sa panga ni Dasmariñas, dahilan para bumagsak ito sa lona. Di na nga po nagawang makabangon ng ating kababayan at natalo ito via fifth round technical knockout. Sunod namang umakyat sa ibabaw ng lona ang isa pang former world title challenger na si Jeo Santisima kontra sa undefeated Japanese boxer na si Eigo. Sa laban nga po na ito ni Santisima mga kaboxing ay maraming mga Pinoy boxing fans ang naniniwala at kumbinsido na sapat na ang ginawa ni Santisima para makuha ang panalo dahil sa mas maraming malinis na patama ang ating pambato. Ngunit tila iba nga po ang nakikita ng mga hurado dahil dalawang hurado ang umiscore ng seventy-three to seventy-nine at isang hurado naman ang umiscore ng seventy-five to seventy-seven pabor sa boksingerong Hapon at tinalo ang ating kababayan via eight round unanimous decision. Dahil sa pagkatalo na ito ni Santisima ay bumagsak ang kartada nito sa twenty-five wins with twenty-one knockouts at walong talo. Huli namang umakyat ng ring ang isa pa nating kababayan at pambato sa Super Flyweight Division na si former world title challenger Giemel Magramo. Bagamat maraming Pinoy boxing fans ang naniniwala at kumbinsido na madidepensahan ni Magramo ang kanyang hawak na O P B F Champion Belt kontra sa mas bata at baguhang si Aoi Yokoyama dahil na rin sa malawak nitong experience kontra sa nakadalawang laban pa lang na boksingerong Hapon.
Ngunit taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan ay di nga po umubra ang ilang taong experience ng ating kababayan dahil tinalo lang ito ni Yokoyama via twelve rounds unanimous decision sa score na one eleven to one seventeen, one ten to one eighteen at one eleven to one seventeen pabor sa boksingerong Hapon. At dahil parehong bigong makuha ng ating mga pambato ang panalo, ay di naman nga po naiwasan ng ilang Pinoy boxing fans na magkomento na tila daw nagiging pataba na lang ang ating mga kababayan sa mga boksingerong Hapon at napag-iwanan na daw tayo sa sports ng boxing na minsan na nating pinagharian sa mahabang panahon. Para sa inyo mga kaboxing, totoo bang napag-iwanan na talaga tayo sa sports ng boxing o sadyang di lang pinalad ang ating mga pambato na makuha ang panalo kontra sa mga boksingerong Hapon?